Ano? Masarap ba? Masarap ba?
Lasang buko.
Buisit! Lasang buko.
Lasang buko.
Madam, Gwapo ba gan asawa mo?
Lasang buko.
Gwapo daw ako. Sabi ng tatay.
Asawa ba kita?
Asawa ba kita?
<laughs> Sabay tanong eh. Asawa ba kita?
Bakit? Gwapo naman.
Ang tatay.
Nasa face niyang front kwan, sinasabing yung sa paninda, malayo pa. Ano na?
Ubusin mo yan, sir.
Nanginginain ng buko. Adik sa buko.
Buko. Mangod, di isa mo mangod.
Mangod, yan.
Nga. Baro mo dyan. Madudumihan yan dyan. Madapa ka.
Lasang ano?
Lasang?
Buko.
Sige lang, lapang lang. Sige lang.
Kapot na naman siya.
Saan tayo?
Biyakin pa kung
Okay na ito tayo? Saan galing na? Sa baba?
Diyan lang.
Bago kayo umalis, kumain muna kayo.
Busog na ako.
Mamo.
Hello?
Mangga, avocado.
Thank you po. Yeah! <laughs> Ako binigyan.
Masarap yan pang lagyan ano, gatas at saka ano, gatas at saka asukal.
Tapon.
Init na ata ito. Hindi pa.
Avocado, tapos yung mangga.
Salamat po. Sarap.
Mas masarap ng buko.
Mas masarap yung buko. Lapang mista.
Hmm?
Lapang mista.
Nakalabas na yung avocado isa.
Okay lang.
Kumundo ka ba ya?
Hindi mo lang.
Makita ka na naman dito mo.
Eh, nagtitito mo pagparagulan. Because,
Raugong ka na naman saan.
Try mo biyakin.
Ay,
Hmm?
huwag na sa akin. Busog na ko.
Ha?
Ay meeting.
Busog na ko.
Okay na lang?
May meeting na naman kamo. Ka meeting pa sana naman.
sinasabi, teacher mo? Teacher mo?
Man!
Kita na. Grab, init na sa lawas mo.
Di man ang sinura.
Kaya nagsurat.
Di man kami
Niya nga.
Hindi. Yung pangarap.
Para mas maano to. Malambot.
Di na sunto sa tutong sa ade.
Compare dito sa Mas malambot po.
Kamukha mo, mami, yung maestra ni ano dyan sa Binabista.
Okay po.
Ni nung bakla ko.
Ano po nga?
Yung kung ano pangalan no.
Hindi ko naman alam yun.
Kamukha mo lang.
Mga Ibanez.
Oh, Ibanez, mayroon mga Ibanez yan. Ang mayor sa Kuan, Bonson, si Alcantara.
Hindi po. Si Ted.
Hmm.
Si Guzman. Dati po si Alcantara. May ano, may mga mimis video ko sana naman.
Tapon ko na to.
Diyan mo lang.
Diyan mo lang sabi ko.
Yan mo na nun. Isa. Ha?
Makikilala ko na kayo tuwing dadaan dito.